Oh, good morning guys, for today's video. So magtatanim tayo ng saging na lakatan. So yan. So nakapaghukay na tayo, yun yung tatanim natin. Bali tatlong piraso yan mga bossing, no. So ayan, doon tayo kumuha ng similya doon sa unang pasibol natin. So ilan lang naman ito, maliit lang naman tong lote natin dito, kaya itatanim natin ito, no. So sayang yung mga similya. So ito yung similya mga bossing, no. Yan. So yan. Then naghukay tayo ng mga 16 inches or mahigit isang ruler yung hinukay natin na lalim, no. Tapos may luwang siya. Yung kakasya yung ating similya, no. Yung di naman siya masasakal, so makakahinga siya ng maayos. So yan. So yan yung similya ng ating mga pananim na lakatan na saging, no. So inihahanda natin ito, magpaparami tayo. So kasi gagawa tayo ng magbibinhi tayo ng mga similya nito. Ililipat natin doon sa malawak, doon sa kabilang taniman natin, no, mga boss. So ito yung ating hukay. So yan. Ito yung isa. So yan, no. Medyo pahinga lang tayo ng konti at tapos sisimulan natin yung ating tanim, no. May mga tanim din tayo ditong yung kamote. Tapos yung may ilang piraso tayong mga talong, no. So tara mga boss, umpisahan natin. So yung mga boss, no, lagyan natin ng abono yung hukay, no. May isang dakot. Yan. Bago natin itatanim yung saging ko, lagyan din natin ng konting lupa bago natin itanim. So dito lagyan din natin ang abono, lupa. Yan. Then nga pala mga boss, no, itong saging, no, paghukay natin ito, so meron pa itong mga ugat-ugat, binawasan lang natin siya. So yan. Then tatanim natin siya doon.